Mga nilalang ng ng gabi, ang aswang sa kulturang Pilipino. Sa puso ng gabi, sa ilalim ng madilim na kalangitan, may mga nilalang na nagtatago sa dilim. Sila ang mga aswang, mga halimaw na kumakatawan sa ating mga takot at pangamba. Ang mga aswang ay hindi lamang mga halimaw sa dilim. Sila ay bahagi ng ating kultura, nakaukit sa ating mga kwento at alamat. Mula sa mga bulong-bulungan ng ating mga ninuno hanggang sa mga modernong pelikula at libro, ang mga aswang ay nananatiling buhay sa ating imahinasyon. Ang salitang aswang ay nagmula sa salitang Kastila na aswang na nangangahulugang masamang espiritu o demonyo. Sa kulturang Pilipino, ang aswang ay isang uri ng maligno na may kakayahang mag-iba ng anyo. Kadalasan, sila ay inilalarawan bilang mga nilalang na may malapanikong itsura, matutulis na kuko, at pangil. Ang mga aswang ay sinasabing kumakain ng mga tao, lalo na ang mga sanggol at mga buntis. Ang paniniwala sa aswang ay laganap sa iba't ibang rehiyon ng Pilipinas. Sa bawat probinsya, mayroong iba't ibang bersyon ng alamat ng aswang. Ang mga kwentong ito ay ipinapasa mula sa isang henerasyon patungo sa isa pa na nagsisilbing babala sa mga tao tungkol sa mga panganib na nagkukubli sa dilim. Ang aswang ay hindi lamang isang kathang-isip na nilalang. Ito ay isang representasyon ng ating mga takot, ng ating mga kahinaan, at ng ating mga paniniwala. Ito ay isang paalala na kahit sa modernong panahon, may mga bagay pa rin na hindi natin lubos na maipaliwanag. Sinaunang takot, ang mga pinagmulan ng mito ng aswang. Ang paniniwala sa aswang ay hindi lamang isang alamat na bigla na lamang sumulpot. Ito ay may malalim na ugat sa ating kasaysayan at kultura. Ang mga sinaunang Pilipino ay mayroon ng paniniwala sa mga espiritu at mga Diyos na naninirahan sa kalikasan. Ang mga espiritung ito ay maaring maging mabuti o masama, depende sa kung paano sila pakikitunguhan ng mga tao. Ang paniniwala sa mga malignong espiritu ay nagpatuloy kahit na dumating ang mga Espanyol at ipinakilala ang Kristyanismo. Pinagsama ng mga Pilipino ang kanilang mga paniniwala sa mga aral ng Kristyanismo, kaya naman nabuo ang mga bagong uri ng aswang. Halimbawa, ang paniniwala sa manananggal, isang aswang na kayang humiwalay ang itaas na bahagi ng katawan at magkaroon ng pakpak, ay maaring naimpluwensyahan ng mga kwento tungkol sa mga bampira. Ang mga kwento tungkol sa aswang ay kadalasang ginagamit upang ipaliwanag ang mga hindi maipaliwanag na pangyayari, tulad ng mga sakit, kamatayan at mga kalamidad. Halimbawa, kung mayroong nagkasakit ng malubha at walang mahanap na lunas, sinasabi na baka siya ay nakulam o nakain ng aswang. Ang takot sa aswang ay nagsilbi ring paraan ng pagkontrol sa pag-uugali ng mga tao, lalo na ng mga bata. Ang mga magulang ay kadalasang nagkukwento tungkol sa aswang upang takutin ang kanilang mga anak at pigilan silang magpagabi sa labas.
Iba't ibang mukha ng kinatatakutan, mga uri ng aswang. Ang aswang ay hindi isa lamang ang anyo. Sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, mayroong iba't ibang uri ng aswang. Bawat isa ay may kanya-kanyang katangian at kakayahan. Ang ilan sa mga pinakilalang uri ng aswang ay ang mga sumusunod: manananggal. Ito ang aswang na kayang humiwalay ang itaas na bahagi ng katawan at magkaroon ng pakpak. Sinasabing lumalabas ito sa gabi upang maghanap ng mga buntis at kainin ang kanilang mga sanggol gamit ang mahaba at matulis nitong dila. Tiktik. Ito ay isang uri ng aswang na nagiging ibon, kadalasang kuwago o paniki. Sinasabing ang tiktik ay lumilipad sa gabi at naghahanap ng mga bahay na may mga may sakit. Kapag nakahanap na ito ng biktima, sisipsip itong dugo gamit ang mahaba at manipis nitong dila. Wakwak. Katulad ng tiktik, ang wakwak ay isang aswang na nagiging ibon din. Ang kaibahan lang nito, ang wakwak ay sinasabing nag-iwan ng kalahati ng kanyang katawan sa puno ng saging kapag ito ay lumilipad. Aswang na may kapatawaran. Ito ang uri ng aswang na mukhang normal na tao sa araw, ngunit sa gabi, nag-iiba ito ng anyo at nagiging halimaw. Ang mga katangian at kakayahan ng mga aswang ay maaring mag-iba, depende sa rehiyon at sa nagkukwento. Ngunit ang isang bagay na sigurado, ang mga aswang ay nananatiling isang mahalagang bahagi ng ating kultura at identidad. Aswang sa makabagong panahon, buhay pa rin ang alamat. Sa kabila ng pagsulong ng teknolohiya at agham, ang paniniwala sa aswang ay nananatiling buhay sa modernong panahon. Ang mga kwento to tungkol sa aswang ay patuloy na ikinukuwento, hindi lamang sa mga probinsya, kundi pati na rin sa mga lungsod. Ang aswang ay naging paksa na rin ng iba't ibang uri ng media, tulad ng mga pelikula, palabas sa telebisyon, libro, at video game. Ang mga modernong interpretasyon ng aswang ay nagbibigay ng bagong mukha sa mga sinaunang halimaw na ito, habang pinapanatili pa rin ang mga pangunahing elemento na nagpapakilala sa kanila. Ang patuloy na pagiging popular ng aswang ay maaring maiugnay sa ating pagkahilig sa mga kwentong kababalaghan at misteryo. Sa isang mundo na puno ng agham at lohika, ang mga kwentong tulad ng aswang ay nagbibigay sa atin ng pagkakataong maniwala sa mga bagay na hindi maipaliwanag. Ang aswang ay hindi lamang isang halimaw na dapat katakutan. Ito ay isang representasyon ng ating kultura, ng ating kasaysayan, at ng ating mga paniniwala. Ito ay isang paalala na kahit sa modernong panahon, may mga bagay pa rin na hindi natin lubos na maipaliwanag.